Ito yung ni-recover na motor ng washing mga idol. Sira na to. So ni-recover natin. So, buksan natin mga idol. Yan. Higpit siya mga idol pagka may ano. Balita nito mga idol. Bakit mahigpit siya? Okay lang naman yung rotor niya. Okay lang naman. Pag ano naman, may nahigpit. Parang ano siya mga idol. Sobrang higpit niya. So kailangan natin ito mga idol, bawasan natin yung spacer niya. Ito. Ito. Bawasan natin to. Ngayon mga idol, itong spacer niya, bawasan natin. So try natin to mga idol. Yan. Lagyan natin langis mga idol para dumulas. Tapos pasok natin dito. Yan o. Yan, testing natin mga idol. Mahigpit pa rin ba? Tingnan natin mga idol kung malambot na. Maikot na ba? Ano? Tayo nawala yung isang ayun. Tornilyo. Yung nut niya, nut. Ito. Nut. Hirap siyang higpitan mga idol.
Oh, malambot na mga idol. Yan mga idol, oh. Malambot na. So testingin natin to mga idol kung nagana na ba. Yan oh. Oh, lambot na oh. So ilagay natin yung ano niya. Ito mga idol. Ito. Yung nagpapalamig sa motor. Ay kailangan di mawawala ito. Ayan oh. So ngayon mga idol, testing natin to. Wiring natin mga idol. Kailangan mag-wiring kayo ng motor na mga idol. Alamin nyo kung saan yung common. So ito yung common niya, oh, white. So, pagka white, diretso na yan dito sa panaksak. Yan. Ito yung panaksak niya, oh. Testing natin to mga idol. Tapos yung isa dito sa kapasitor. Yan. Ganyan. Ganyan lang yan mga idol. Ganyan. Tapos ito yung kapasitor. So dito. Tapos dito. Yan. O ganyan lang yan siya mga idol. Yan o. Ito mga idol, tignan nyo. Pag umikot to, sugod na ito ng motor mga idol. Nagawa na kung iikot to. Ito, isaksak na natin mga idol. Oh. Yan o. 1, 2, 3, go. Oh, galing mga idol oh. Ikot oh. Oh, lakas. Tignan nyo mga idol. Oh, di ba? Di ba oh? Oh. Oh, lakas mga idol. Galing. Nabuo din. <laughs> Ganyan lang pag-recover ng motor ng washing mga idol. Hindi lahat ng washing na motor na sira ay hindi na ma-recover. Nare-recover yan, depende sa technician mga idol. So approve.